Alagad, pinuspos sila ni Jesus ng mga handog ng kanyang presensya at kapayapaan, ng tawag na makilahok sa kanyang misyon at ng Espiritu Santo. Sa mga handog na ito, di lamang nila pinatibay ang kanilang pananalig, bagkus dinagdagan din nila ang kanilang galak, ang pinalakas sila sa kanilang pakikipaglaban sa, kala, sa kawalan ng pag-asa at kasalanan. Ang mga handog na ito ay inilaan hindi lamang sa mga alagad, kundi sa lahat din ng nananalig, kasama na ang mga hindi pa kailanman nakakita sa Kanya. Ang mga ito ay para sa ating lahat. Kung bubuksan natin ang ating mga puso sa pananampalataya, sa muling nabuhay, at batiin siya sa mga salita na nagbabagong loob na si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Ipinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ni Jesus, Hari ng Banal na Awa. Ang ganitong nakalulugod na debosyon sa mahabaging pag-ibig ni Kristo sa mga makasalanan ay mahalaga sa ating lahat, pagkat kailangan natin makalasap ng pagmamahal. Gayon din, tungkulin natin maging mga kasangkapan ng kanyang awa sa ating kapwa. Sa Eukaristiyang ito, hilingin natin ang biyayang ito. Magsitayo po ang lahat.